Good morning, good morning mga idol. Uh, ako po si Paul Pizzo ng Hap and Sons Game Farm from Surigao City, Surigao del Norte, Caraga Region. Yan po ang uh, location po natin mga idol. Uh, kasi maraming nagtatanong saan po location po tayo. So, pero yung uh, sitio or saan barangay po tayo, atin na po yan. Kasi nandyan po palagi si ano si Sako Farm. So, magandang umaga. Uh, alas singko pa po ng uh, ganito ng uh, umaga, nandito na po tayo sa taas. At kasi mag-update po ako sa inyo yung uh, early bird po natin na uh, August, uh, October seventeen born. So ilang buwan na sila ngayon. So uh, teka muna, eighteen, nineteen, twenty, ano ba yung twenty-one? So one month and uh, four days. So malapit na po tayo magbabaksin dahil uh, forty-five days po ako nagbabaksin ng Coryza. So chinecheck po natin. Uh, sa awa po talaga ng Panginoon, uh, isang blessing po sa atin dahil uh, wala pong casualty. Yan. Uh, ganun po talaga tayo kasi dito sa Surigao del Norte, uh, sa Caraga Region, uh, pag hindi ka marunong mag-aalaga po ng uh, <clears throat> ganito karami ng mga sisiw is talagang hindi ka mabubuhayan. Kasi ulan, init, ulan, init, ulan, init. Yan ang ano po namin dito. Uh, unpredictable weather po dito sa amin. So yung mapa-shout out, shout out sa inyo lahat. Pero mamaya na po ako magpa-shout out. Yung ipa-shout out ko is yung nag-aabil po sa atin ng uh, early bird. Shout out ko kayo. So ngayon, uh, saka isang blessing din dahil uh, kahit uh, medyo ano ba tawag sa Tagalog yun, uh, sa mga tauhan ko, uh, medyo stricto po tayo. Uh, sa awa naman ng Panginoon ay nagtagal po sila sa atin, uh, dalawang taon na po. Uh, inaalagaan po nila yung uh, <clears throat> yung mga manok po nating alaga. So ala lalo lalo na po sa sisiw. Yan, uh, yun ang pinaka-importante. Uh, kinakailangan hindi po magkasakit. Healthy healthy. <clears throat> Kung anong talagang uh, dapat gawin ay ginagawa po nila, ginagampanan po nila. So maraming maraming salamat sa iyo G R at saka Ayan at saka Burog at saka si Tuto. Yan.
Uh, maraming maraming salamat po sa inyo. Uh, kaya nga pag-alagaan nyo, dahil uh, meron naman tayong incentives na binibigay ko sa inyo. So maraming salamat po talaga. So may mga ambisyon po tayo, kayo na magka magka-motor daw, yung isa nakamotor na. So yan. So sabi ko sa kanila, mag-ipon, uh, yung pera, wag iwaldas, gawin sa tama. Okay? <clears throat> So ngayon, pupunta na po tayo dito doon, na bubuksan na po natin yung uh, tawag nito, yung uh, para makalabas na po yung mga sisiw natin. Uh, medyo maganda-gandang panahon, kagabi grabe ang ulan. So kailangan po talaga sila ipalabas uh, para at least makagala naman sila. So tara. <clears throat> So andito na po tayo sa ranging po natin. Uh, buksan na po natin mga idol. Uh, para at least makalabas naman sila. Dahil uh, yun talagang gusto ng mga manok po natin na kailangan makalabas sila. Yan. Tingnan mo. Oh. Ang healthy po talaga nila mga idol. Oh. Talagang it's a blessing for me na talagang healthy po yung mga ano natin, yung mga sisiw po natin. Yan. <laughs> Nandiyan na po sila sa taas. Ano ito? Yan. Labas na lang sila. Oh. Yan, lumalabas na po sila. Lumilipad po sila. Ah, ganito po mga idol, natingnan ko dito. Nasa fifty-five to sixty percent yung uh, male. Oh. Yan. Grabe po ang healthy nila. So, yan po mga idol, uh, yung nag-aabil po sa atin ng pahulugan uh, sa early bird, nandito na po. Oo. Palagi kong sinasabi po sa inyo na <clears throat> tawag nito, uh, naglilimit lang po tayo. So, siguro, by next year, talagang uh, kung may biyaya palagi na ibinibigay sa atin ng Panginoon, so yan, dadamihan natin. Uh, dandahan lang po tayo, hindi po ako nagbibigla. Oo. Yan. So, <laughs> yung uh, na-post ko pala sa F B, uh, alam nyo, may tarsier dito. Ang uh, ano ko lang, concern ko lang, hinuhuli ko yung tarsier kasi baka kumakain po sila ng sisiw. So, tinuturn over ko kaagad sa sa D N R. Akala ko po na <laughs> yung tarsier is buhol lang. Meron pala tayo dito. <coughs> Excuse me. So, yan. Ah, uh, G, ano bang gamot na ibinibigay mo ngayon?
Ha? Ano, ano? Vita Pro Max. So vitamins po tayo. Dahil uh, successive, successive po nagbibigay po tayo five days ng uh, antibiotic para for prevention. Tingnan mo, naglalaban na oh. So, ganun po tayo. Ngayon, yung iba dito, buksan mo na lang dito pag ano, malakihan, lakihan mo na lang pagbukas. Pakilaki. So, <clears throat> yan po. O, tingnan nyo. Paki-focus mo yan yung mga male. Yung ano. Oh. Maraming maraming talagang salamat uh, sa inyo na inalagaan nyo yung mga sisiw po natin ng healthy. Yan. Uh, yung iba, nandyan pa sa loob, hindi lumalabas. Yan. Dandahan po sila lumalabas. O, tingnan mo. So, at least masaya po sila pag uh, nasa labas po sila. Oo. Kailangan. Kaya nga gumagawa tayo ng range para at least makagala-gala talaga. Iba talaga pag uh, nandyan sa range. So, yan. Uh, ano pang ano po natin. So, maraming maraming salamat po talaga sa nag-a-avail. Uh, lapit na po yung uh, pag-start ng hulog po natin. Yan, uh, salamat, maraming salamat talaga. So, at least nakikita nyo na na <clears throat> ano tayo, meron tayo, legit po tayo. Kasi marami daw nagtatanong na ano, na tawag nito, na ah, uh, teka muna, may nakalabas, na legit ba daw tayo or ano, di ba? So yan ang ano po natin, sarado muna natin ito. Uh, legit po ako kasi sabi po ni Manong, Manong Dani, na pagpunta ni Manong Dani dito, tu, uh, tumatawag yung ibang uh, naghuhulog sa atin. Sabi nila, ano ba yan? Legit ba yan? Sabi ni Manong Dani, yung shipper po natin, ay legit po tayo. So wala namang full palpak na ano, na yung uh, first delivery sa January born, as ano yan? <clears throat> Oh, January born nga. At saka sa late born. So walang nagrereklamo po sa atin na ganito yung manok natin, ganito po yung ano natin. So maraming maraming salamat. At saka po sa talagang nag-aalaga po sa atin. Uh, talagang uh, magpapasalamat po ako sa kanila na inalagaan po nila yung uh, manok natin. So wala naman talaga akong masasabi dahil uh, magpapasalamat po ako palagi. So yun, uh, hoping uh, this November twenty-seven or twenty-eight, mag-vlog na po ako. Mag-final meeting po ako sa national born po natin. Yung national born po natin ay magpapahulugan na naman po tayo. So, pag uh, vlog ko niyan, pwede na po tayong uh, mag, uh, mag-accept ng uh, reservation. Okay? So, yan. Uh, abangan nyo po yung final meeting po natin sa January. Uh, yung mga process po natin. Yan. Sa breeding po natin. So, grabe oh. Tingnan nyo. Ang <clears throat> ano talaga, uh, ano ba ito? Oh. Ang ganda po ng ano, pumapatong sila sa kahoy, humahapon sila sa ano. So yan. Grabe ang uh, ako'y blessed na blessed kasi marunong po tayo mag-alaga ng uh, ganito sa amin, yung klima sa amin, kasi yung iba talaga nagrereklamo na hindi daw sila nabubuhayan. So blessed na po ako niyan. Yan. So yan lang po, tingnan mo muna. I ano mo muna. Yung iba pumapasok, nagpapainit kasi maya-maya pa yan na namin patayin yung uh, i-off yung ilaw. O, pag uh, nilalamigan sila dito sa labas, papasok din sila dyan sa loob para at least uh, uh, magpainit sila. So yan, uh, malinis na po yung area po namin doon. Yan, malinis na po. So ang ganda na po, maaliwalas na, pero nasisira yung dalawang grass cutter ko. Mamaya pupuntahan ko kung ayos na ba yun. Kung hindi talaga, bibili na naman tayo talaga tayo ng bago. So ganun po, magastos po talaga ang breeding. So yung nag-uumpisa, uh, inahangkayat ko po talaga kayo, ano ba tawag sa Tagalog, na uh, magpahulugan po kayo. Uh, yung si Alakdan nga, nagbre-breeding sa rooftop, may mga buyer. So yan, uh, magandang magandang ano namin uh, dahil kay Sabong Pilas. So ngayon, mag-ano na po tayo, mag uh, uh, pa-shout out, pa-shout out po tayo. Okay? Uh, Idol uh, Ruel Amano, Sabong Pinas. Early bird pa, nakikita ko na yung uh, yung vlog ko na nagmi-message ka doon. Sabi mo, bibigyan mo ako ng Boston. Yan. Maraming maraming salamat, sir. Feeling close ako sa iyo, ah. God, God bless po na binibigyan mo ako ng regalo. So, hahantayin ko na lang po. Hintayin ko na lang po. Hintayin ko na lang. Maraming salamat. So, yung uh, Ox Herbs Family, uh, shout out Remil Vlog, Linyada ni Mamay, P G Vergara, Enchong, Aro Backyard, Melbet Flores, Alakdan, Sarge Chiotro, Draser, Melpi Burga, uh, Michael Pampula, Richard Quinto, Quinyo, uh, Sheila, sinisipon ako idol, uh, Sheila Maas, Mercy Bolaños, Jimar Castillo Dorado. Yeah. Uh, yun po ang uh, tawag nito, yung mga Oxserves family po namin. Uh, maraming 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 salamat uh, Melbert Flores sa Oxserves mo, yung may-ari po ng uh, uh, Oxserves Vitamins. So shout out po tayo sa naguhulog sa June, ay uh, October, yung tawag nito, uh, Early Bird, John Repisado, Rinanti Largo Bulatan, Jikin Arisa, uh, Granados Orlando, Daniel Adorable. Oh, yan. Uh, Yob Alabarta, Joe Marie Lakbea. Oh, ito po sila ay paid na po. Uh, nandun po sa labas si sir. Hi sa'yo, sir. Uh, G R, kahit malayo pa, paid na siya. G R Palatikera, G R, G, E R, G R. Oh. Ah, uh, ito muna. Marami-rami ito sila. Gis Guerrero, Ben Inocentes, Larry Mendoza, Martins Dorengues, Martin G. Lagan, Lakay Boron. Yan, marami. Tingnan mo na. Yan po ang uh, kumukuha po sa atin ng trayo. Ito naman ay pair. Jan, Jan Nabaho Paglinawan, Sirapanya, Ariel Jan Ario, uh, Ruben uh, Pariñas Sarmiento, Arthur Banyaga, Gis uh, Susubrado, si Jiso, uh, Ricky Sumalinog, Ronald Dayo Baob, Mark Anthony Pante, Rokiana Jiki, Sherwin Miranda, Oliver Sapipi, Sir, uh, Alpran Ampayos, yan, uh, King Roy, oh, Junel Masukol, Orlando Francisco, yan, si, ito muna. Ah, dito naman tayo yung kumukuha ng mga pullets, Christopher Luencas, oh, ah, Danilo Balin, Lee Torres, William Asusina, Imana Taglinaw. Yan. Oh, dito tayo sa mga crosses po natin. Pridi Sabuero, Igo Martin, Yuleto Gasis, Nance Dane- Doner Ocon, Alexis Victoriano, Paulino Piolo Ferrarin, Eduardo Bustamante, Uh, Wilmer Ryan Sil- Silva, Silada, Sinon Guevara, sir, uh, Jubin Boston, Marvin Tandugon, Orange Courts, Engineer Cortez, oh. John Mark Arquilla, si G B, yan. Nicolay Nicole Labidad, uh, Nemesio Pakibot, Darwin Al- Alibido, D C E Backyard, yan. Jude, uh, Lando Magnay, si Mario Milinya, Rodmar Balucos, Joaquin Bunsay, Junel Alboro, uh, John Ryan uh, Fernandez, uh, Lindon Esperanza, Walter Alminiana, Romnick Am- Amparo, Sir Romnick, hi sa'yo dyan, uh, Johnny Macasiro, Randy Espuerta, yan, si Randy, oh, from Socorro ito, si Madam, oh, Marilyn Antipasado. So yan po ang nagpapaano po sa atin, na naguhulog po sa atin ng uh, uh, early bird. So yan, uh, kunilimlim na naman. Oh, mamaya-maya, pagkatapos nito, papasukin na naman natin sila. So ganun talaga, uh, parang bata po alagaan ang sisiyo natin. So yan lang po. So wag natin kalimutan mag-ingat. Huwag natin kalimutan magdasal. Pag magdasal man tayo, lagay po natin sa isipan, sa puso po natin si Jesus Christ. God bless us all. Good morning.